Magandang umaga sa inyo lahat, guys. Dahil wala ngayon si Missus Yan, ah. Day off ko kasi ngayon eh. Wala kasi si Missus ngayon, may pasok. Kaya yun. Tayo ngayon ang maglalaba. <laughs> Pag-utusan eh. Kala ko ba naman na makakapag-rest day tayo. Uh, makakapag-rest day tayo sa G N T. Yung pala pag-utusan lang daw <laughs> tayo ni Missus maglaba yan, guys. So, yung mga lalabahan natin, guys. Yan. Saka yan, oh. Ah, nag-iipon na nga pala ako, guys, ng tubig. So, yan. Ito yung nabili ko pa nga pala ng ano, nabili kong panglaban natin, guys. Yan. Zonrox. Tapos to, Downy. Yan guys, yung mga nabili natin. Tapos ito, yung sabon with wings. Bali tatlo siya. Tatlo siyang sabon. Yan guys yung gagamitin natin panlaba. Tapos magbumili rin ako ng isang bat. Yan. Yan guys yung mga gagamitin natin sa paglalaba ngayon. Kasi si Missus wala eh. Bali, may trabaho siya ngayon. Kaya ako nga muna ang charge sa paglalaba. Yan. Yan guys. Okay. Update ko lang kayo mamaya <laughs> pag tapos na ako. Pag, magsasampay naman ako mamaya. Update ko rin kayo. Yan. Yan guys yung paglalaba natin. Para tulong na rin kay Missus kasi nagtatrabaho rin siya eh. Para wala na siyang gagawin para mamaya. Ayun. Salamat nga pala guys sa, sa ano nyo. Kita-kita tayo ulit. Bye-bye.